for today's video mga kaloka magluto akin gulay kamuting kawoy dahon ng kamuting kawoy ayan kung tala mo mga marita maingaw kita maisawag <laughs> ko di turingan ayan. pagod di na Pili-pili, ayan, mili-pili, lubi-lubi, haloan takin di ay, Pag malumok na so, sudawon ko kamuting kawoy, ayan. Pidmatching, pritos na to, ringan naman sa wog, ayan. Siram sa nga, oo. Pagtagaw, kagunta na muna. Dapat lutong-luto adita. Hawak kita. Yan, after 100 years and 2 months, charot, butang tanading, print ni na, tuwing, eh, mekos, mekos ka na, na mga kaloka. Ako pala, eh, mekos, mekos ko na ayan mga kalok at babalikan natin after another 200 years toink hello diba Ooh. si ramsan na diba um, balikan natin later ayan nilagay ko na yung kakanggat ha ayan patigang na sa nabi butong pang maraita kaning maray. <laughs> Sarot. siram Ramson. <sana? laughs> mm, Hindi ba agad Hindi mo nakatakunog para karne tala ka malka karne ng urig. Hindi kaya ako pambakal Kaya magparagulay. <laughs> Di ba? Tikimin ta Tikimin. Oh, masiram. Siyempre, gato ko. <laughs> sarot ayan balikan tanga no ayan mm medes maluto syempre di taon paka ka mara dapat tuwaman ago magatika ta sabo uh -huh. palamuti na siling alabsag. Pagkagong panarotan yung pantaya. Ah. Diba? Dahil akong kalutok. Wag nagpapaunog na ako kanin ano. Sira kading sana. Sira mo sana. Yeah, thank you for watching Mocha Loca.